Kung naalala nyo mga paps, nag-post ako na related sa aircon na pag malapit na kayo dun sa paradahan, i-off nyo na yung aircon ninyo pero i-on nyo lang yung blower. And may nabasa ako na magandang analogy kung bakit pala maganda yung practice na yon. Kasi on the idea, like for example, hindi natin ginawa yung practice na yon. Pagdating natin doon sa paradahan, pinatay natin yung makina. So, dahil yung ating evaporator sa aircon, yun yung para mga pin, no? So, yung mga pin na yon, pag pinatay natin agad, so basa pa siya. So, dahil basa pa siya, pwede siyang kapitan ng mga germs o mga bakterya. So, ang ending, mabilis na dudumi yung ating aircon. At dahil basa-basa pa siya, pwede rin mabilis na mag-corrode yung ating evaporator. So, pag inabot yan ng corrosion, di kakalawangin yan agad, mabubutas. So, dun sa pinaliwanag, kaya magandang practice daw na pag malapit na tayo dun sa paradahan natin, i-off natin yung aircon, i-on natin yung blower, yung iba nga, nilalakasan pa yung blower, para bago natin patayin yung makina natin, pagdating natin sa paradahan, tuyot na yung ating evaporator. So dahil tuyot na siya, so hindi na siya mag-accumulate ng kumbaga yung vapor ng tubig, halos wala na. So hindi na siya tatanggap ng mga bakterya, kumbaga, o yung mga germs. So ang tendency nun, maiiwasan natin yung pagkakaroon ng amoy sa aircon. And dahil tuyot na rin nga siya, maiiwasan din natin yung pangangalawang ng evaporator. So tingin ko magandang practice ano, na kung sakali man na pag malapit na tayo sa paradahan natin, i-off na natin yung aircon, i-on lang natin yung blower, para pagdating natin doon sa paradahan, tuyot na yung ating evaporator. So pwedeng mas magtagal yung ating cooling system. Pero syempre, advice ko pa rin, magpalinis tayo ng aircon para sa maiwasan natin yung pangangamoy ng ating aircon. Aside doon sa pagpapalit din o paglilinis ng filter. Yun yung masigurado. Okay? So yun mga paps, sana nakakuha kayo ng konting idea. Pwede nyo gawing practice yan. I think okay naman. So pag malapit na kayo, patayin nyo na yung aircon ninyo, on nyo lang yung blower para matuyot yung evaporator, then eventually magtagal yung inyong aircon system.